Wikaalaman. Halina't matuto, Kawikang Filipino. Baybayin at hindi alibata. Mas angkop tawaging baybayin ang sinaunang paraan ng pagsulat ng mga Pilipino sa halip na alibata. Napagkamalan itong kahawig ng Arabeng alifbata at naging laganap hanggang sa ngayon bilang alibata. Ginagamit na ang baybayin bago pa dumating ang mga Espanyol. Naobserbahan pa nga nila na marunong ang lahat ng mga katutubo sa pagbasa at pagsulat ng baybayin. O di ba? Dapat nating ipagmalaki ang sariling atin, ang baybayin, na kaugnay rin ng ating wikang pambansa ngayon. Halina't matuto, Kawikang Filipino.